Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng ginisang himbabao na may kadyos at patani. Okay, messenger. So, mangan tayo. Grabe, nagbanglo ato si Dante kakabsat. Ang bango-bango. Ang bango ng patani. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kayo ni kakabsat. Mangan tayo. Nagimas ni si Dante ni. Higop muna tayo habang mainit. Inang Diyos ko po, Rode. Naggimas ni George. Siyempre, unang subo para sa inyo, kakabsat. Umuusok pa. Hmm. Hmm. Ano yun? Hmm. Hmm. Sabaw. Oh. Maanghang yung sili natin kasi bagong gawa. Barbarong Artem, kakabsat. Siling Taiwan. Bagay na bagay talaga kabsat ang patani tsaka kardis na iterno rito. Grabe, sarap. Sarap ng sabaw. Uh. Lumaban yo.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, Panginoon. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.